So yun, kumusta po? Magandang umaga. Susubukan natin mamana. <clears throat> Nung isang gabi kasi namana tayo. Wala, nabuwi tayo, napauwi tayo ng wala sa oras. Sumakit kasi yung noo ko. Sobrang sakit ng noo ko. Kaya wala sa oras na pauwi. Kagabi hindi ako lumusong kagabi. Sila auto lang. Kaso yung panain talaga mahina na. Sobrang hina. Dagdagan pa ng mga nag-i-illegal. Yun, kaya wala nang sumasampang isda. Ngayon susubukan ko. Magbabaka sakali ako baka mawala na yung sakit ng noo ko. Susubok natin para mamayang gabi makalusong na tayo. Malayo pa yung first quarter. Doon naman tayo mamimingwit pag first quarter na. Yung kasi yung time na maganda yung agos ng dagat. Pantay yung agos. Kapag ganito kasi yung agos, ano, doon sa malalim, doon sa laot. Iba sa taas, iba sa ilalim, kaya minsan hindi mo mararamdaman na bumaba yung pabigat. <laughs> Hindi mo mararamdaman na nakalapag na yung pabigat. Kaya kadalasan kapag gaganito, sumasabit lagi yung bigat. So subukan natin. Dito lang ako paikot-ikot sa tapat namin. Magbabaka sakali tayo, makapangulam tayo ngayon. Buti tinamaan. Unang huli natin. Kala ko hindi ko na mapana. Sabaran. Salamat. Dalawa sa marla.
Malaki itong pangalawa. Ah, salamat. Tatlo na. Palaki ng palaki. Salamat, nakakatatlong samaral na tayo. Palaki ng palaki. Pangatlo. Maamo. Pagkakakita ng bangka, sumisilong sa malapad na kural. Salamat. Sana may mga kasamahan pa para makabawas pa tayo. May isa pa. Sana hindi balis na sa pinagtaguan.
Sayang umalis. Wala na doon sa pinagtaguan. Ha! Nakawala. Sumiksik. Ha! Sa barang light time. Pwede na. Malaki pa dagdag na to. Pasipos. Lakas na sa akin. Pwede na ito pang ulam. Uwi na tayo, malakas na yung hangin. Maaga pa sana. Alas otso kwarenta pa lang. Kaso hindi natin kaya yung hangin. Tinatangay na yung bangka ng hangin kapag sumisisid tayo.
Salamat, may isang pa yung samaral dito sa tapat namin. Naka limang piraso tayo. Limang piraso samaral. Ibibenta natin yung iba. Salamat at hindi na sumakit yung noo natin. Sana mamayang gabi. Yun, hindi na sumakit. Kagaya ngayon, hindi na sumakit. <clears throat> Para makasisid tayo mamayang gabi ng maayos. Mamamana naman tayo mamayang gabi. Subukan na natin. So yun, naman sa bahay. Tapos kilo natin ito kung ilang kilo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin. Salamat at nakachamba tayo ng samaral. Yan, bali. Yung tatlo nito, bibenta natin. Itong malalaking tatlo. Yung kay Utol kagabi huli, ano lang daw, tatlong kilo mahigit. Mga dalagang bukid daw na maliliit. Yun. two point three. Pwede na. Hand kiluhin natin lahat. Pati yung pangulam. Yun, salamat. Naka... Yun, three point two kilos tayo ngayong umaga. Salamat, pwede na. Kahit pa paano, makakapambigas na tayo ng ito, sa tatlong piraso na to. Ayan, makakapambigas na tayo niyan. two hundred forty yung kilo. Ayan, mayroon tayo mahigit limandaan dito. Ayos na. Kaysa walang kita, ayan, malaking bagay na to. Sana mamayang gabi, yung noo natin hindi na talaga sumakit para makasisi tayo ng maayos. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. So bali, next episode na yung shoutout natin. Ngayon, wala pa muna tayong shoutout, kaya pasensya na po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood.